Hey mga choy! Kabalo ba mo nga ang sikat na pagkaunan sa Koronadal naa na diri sa Gensan? Testingan na po nato ni kay bago lang gid sila nagtukod diri. May na lang jud kinana sila second branch diri ah. Tara, sabay ko ninyo ipakita nako kung unsa kanindot diri. Let's go! Diri na ta karon sa Matoy's Chicken and Steak House. Kinabalitaan ako nindot to kay diri ah. Wala jud ko nakamali, mga choy. Limpyo gyud kaayo. Open din na sila permanente, mga choy. From 11 AM to 11 PM. Pero ga-extend gyapon sila, mga choy. Labi nagdaghan tao. Nindot po kay ilang place diri, mga choy. Pang Instagramable gyud kaayo. Bugnaw po siya ba kay daghan kay mga bulak. Dili po ka maboard diri, mga choy. Kay free man nila ang dartboard. Syempre, testingan po nato na para mapakita na tong hidden talent ba. Ma-enjoy jud ka diri, mga choy. Kay habang ginaluto ba yung pagkaon, dula sa mo diri ah. While waiting po sa order nato, mga choy. Dili mo po ka maboard kay naa man po sila pang music diri ah. Kantahan ako. Kung gusto mo mag-chill-chill, mga choy, no, naa pod sila yung mga wine diri ang ginabaligya. Ang among food ay an pork sisig, lechon kawali, T-bone steak, bihon gisado pork, crispy pata, kare-kare. Syempre dili na mawala. Chicken inasal. Karon, mga choy, unahon nato nagtilaw. Ang crispy pata kare-kare, 750, good for 6 to 8 person na. Daghan na kayo, choy. Naa pod sila lechon kawali, 290, good for 2 to 3 person. Tuslo nimo sa sauce dra. Dalahunga, daog na kayo. Naa pod sila bihon gisado pork, 250. Sizzling pork sisig na platter, 230. Butangan jud nato naglimon para dungag pang palasa ba. Sakto gyud kay ni sa atong pamilya. Kay hasta baya jud nato naghana. Naa pod sila steak dire, mga choy. For only 399. Sakto na gyud kay ni sa atong panglasa, mga choy. Kay na naman ni sa Gensan, sulito na to ni. Hastang lamia. Ang best seller gyud nila dire, mga choy. Ang chicken inasal. Pag ingkit pa lang ani, mga choy, hastang lamia gyud. Mo nang nailado sila sa Koronadal, mga choy, no. Sa ilang trademark na chicken inasal. Kay hastang daghana baya jud sa atong pagkaon. Birahana na to ni. Kay pastang gutuman na baya jud. Pinaka the best ani, mga choy, dalaon ninyo yung pamilya. Kay kung kamura duha, di gyud ninyo mahurot. Nindot po kay ilang place dire, mga choy. Kay mo ang mga palibot puros man mga tanom. Mo na makakaon gyud kay tarong. Ang location day ani, Block 2 Kayumanggi Street, Barangay City Heights, General Santos City. Kung wala gyapon mo katuod, magpalaban tag map. Pag open sa iyong map, mga choy, diretso din kay sa Aparente Street. Pag zoom nimo dira, mga choy, una lagi na sa hotel ni Manny Pacquiao. Makita nimo dira ang Kayumanggi Street. Subayon day na nimo, mga choy. Kay ang dating Vine House, dire na to makita ang Matoy's Chicken and Steak House para matry po ninyo ang lami nila nga pagkaon ug ang nindot ug limpyo na lugar. Mura, mga choy, ay na magdugay-dugay adto na mo diri. Kay ang amoa hastang limpyo gyud. Dili man pud ka makaingon nga walay lami ilang pagkaon. Kay nahurot man. Murag manghugas na lang gyud ko ani. Ah, grabe lagi kabusog. Muna ay na pagdugay-dugay. I-try ninyo diri sa Matoy's Chicken and Steak House. Ali na.